Guys, naglinis tayo ng karburador natin. Sobrang dumi kasi nag-overflow na eh. Ngayon okay na siya, nalinisan ko na eh. Ayan na. Hindi ko na na-video ang kanina yung paglinis ko nito. Ito guys pala yung nakuha natin, no? Ayan. Sobrang dumi. Ayan, no? Daming ano, parang buhangin. <clears throat> Katipid na naman sa labor. Yan, hindi na siya nag-overflow. Kuha natin. Wala na siyang overflow. Kasi kanina sobrang dumi eh.
Keeper. Mag-akyat ka ba keeper?
Wala na siyang overflow.
Baka di kaya akyat yan. Kasi,
Okay na. Nakatipid na naman sa labor. Pala yung alaga ko. Yuri.
Noy! Mani ka man din eh.
Goods na siya, good.
Ano ba ito? Go, may daghanan mo.
Linisan pa natin ito. Ito. Linisan natin.
Baga. Silin, sabi niya kumuha, hindi nag-ako.
Yan, may mga dumi-dumi pa oh, yun. Sungkitin natin ng walis tingting. Hindi ko alam kung paano tanggalin to eh.
Keeper, sabi ko na yan.
Ayan oh.
Ha?
Hindi natin matatanggal. Ito.
Keeper, bago.
Hugot ko, di matatanggal eh.
Keep. Ay, ka.
Pero okay na, malinis na siya. Yan.
Keeper, dagani.
Malinis na.
Yes.
May lock siya sa loob.
Hmm? Biyon ko doon na.
Ito yung nakuha natin dumi. Sobrang dumi. Simula na nabili ko kasi ito, di ko nalinisan yung karburador eh.
What the one ang purpose ng urungan, pwede na lang natin.
Guys, kakabit na natin to. Papaandarin na natin mamaya. Ayan, nakatipid na naman tayo sa labor. Hindi naman ako mekaniko. Hindi alam lang. Okay na siya. Kakabit na natin mamaya. Na.